Black tsaka brown. Hi guys! Palipas ng oras guys. Hi guys! Good afternoon po sa inyong lahat. I-share ko lang po sa inyo guys kung ano po yung mga napamili ko po guys. Ito lang. Ayan po siya. Sa Muji. Ang unang-una po ay syempre yung hanger. Kasi gusto-gusto ko po yung hanger po sa kanila na bumili. Dahil siya matibay, tsaka mura lang din po siya guys. 2, 4, 6, 8, 10 piraso po siya guys. Po yung halaga niya, yung 499 yen po siya. Super tibay na ano gamitin. Mga pang ano, tsaka white siya. Maganda pong gamitin to. Ito corn din. Ayan siya. Lapit-lapit nga tayo. Masyado yata tayong malayo. Hindi nyo yata ako nadidinig. <laughs> So, ay, ito guys. Ito din. Paborito to ng asawa ko. Corn. Iba-ibang klaseng mga tinapay. Tatlong klase po yung binili ko. May mga ano din, melon. Ito, first time kong makakain ito. Kaya napabili na din po ako nitong melon at saka orange. Ito orange. Ayan. Yan, bagong flavor yata ito. Kasi ngayon ko lang po siya nakita doon sa naka-display ng mga pagkain. And then, milk stick. Sabon sa katawan. First time ko siyang binili at gusto ko po siyang subukan. Nasabon din po siya guys. Ayan, moisturizing na sabon. Tissue. Tissue sa CR. Din ako ng baunan. 199.
Ito din guys. Ano ba to? Liquid eyeliner. Nilahan ko na din po yung anak ko na dalawang liquid eyeliner. Brown tsaka black. Yan. Kalimutan ko na po yung price niya, kung magkano. Box nila, super cute. Napakasimple lang po. Tsaka ang ganda po talaga. Natural foundation. Saan nga natin? Super. Oh, masyadong ano siya. Ang ganda na pagkaano nila. Ayan. Ayan po siya guys. Hindi ko na siya masyadong bubuksan. Diba? Ang gaan. Ang gaan. Diba? Ayan guys. Magluto ng hamburger, guys. Wow. <laughs> Ganyan kabait yung asawa ko, guys. Luto time. Ayan po ang breakfast namin.
Okay, 暑かった？
暑い。
ご飯かパンシットカントンか。
あ、パンシットカントンがいいな。
Pansit canton?
うん。
Stock natin. Pansit canton. Hindi pa nagla-lunch kasi yung anak ko. Kaya, ano, ayaw niya na ng kanin daw. Gusto niya pansit canton. Isa, dalawa? Dalawa? Dalawa yun. Gusto niya paluto. Tapos magtinapay ka na lang, ano? Tinapay. Ito ang aking lulutuin po. The time is, maghahapon na pala. Magti 3 o'clock na ng hapon. Galing po siya guys sa school. Yung anak ko. Hindi pa daw siya nanananghalian. Umuwi ka agad. So ngayon, tinanong ko po siya kung kumain na siya ng lunch. Hindi pa daw. Mas gusto niya daw dito sa bahay mag-lunch. Stock pa din akong konti. Ayan, Ligo, 5-5. Philippine food. Tapos ito yakisoba. Dito sa bahay, konti na. Kailangan na magmalengke uli. Kasi yan lang. Tapos may, nako, dito na chicken soup curry. Ayan, mga sardinas ng Japan. Papakulo tayo ng tubig. Ito, dito ko na lang ipapakuluan. Ihawin. Ganito. Pancit canton.
船はスーパーカミオカンデを抜けて地球の中心へ向かっている。そのまま続行しよう。
すごい綺麗。